Kaya kayang gawin yun ni Attorney Leni?
Oo, kayang-kaya.
Attorney Leni Robredo.
Maray na hapon saindo gabos. Ako po si Leni Gerona Robredo, pinangaki digdi sa Naga, digdi yung nagtalubo, digdi nagbilog ning pamilya, digdi man nakanood kung papaano magsirbi ning husay bilang sarong abogado para sa mga nangangaipo, saka bilang serbidor kan banwaan. Halawig na panahon nagsirbi, kaya po kan nagdesisyon na magkandidatong mayor, saro po sa mga ginibo mi kang an Bagong Team Naga, nagtrabaho na tulos kami, dai kasya ang 2 minutes para sabihon ang gabos na plano, pero ang gabos mi pong plano binanga mi sa six pillars: Economic development, social development, economic, environmental sustainability, resilient infrastructure, public order, saka public safety, cultural heritage, participative governance, saka civic participation. At yan po, sana matawan na akong pagkakataon para iistorya yan. Madaling magplano, pero masakit mag-implement. Ang sakuya pong track record, ang sakuyang resibo na matatawanan ning puso saka buhay si gabos na plano. Kang ako po congresswoman sa 3rd District kan Camarines Sur, 3 taon sana, nakapag-file ako ning 153 bills. Kabali na dyan ang bill tungkol sa PNR, saka sa proteksyon kang Mount Isarog, among many others. Nakapagrekomenda po ako ning 2.7 billion na public works projects digdi sa 3rd District. Ang problema lang po, ang akusasyon sakuya ngunyan, mayo ako naginibo. Iyan ang resulta na ang pagtubod ko, pag kwarta kang gobyerno, dapat dai ako naghahagad ning credit. Gabos pong project ko na kwarta kang gobyerno ang ginamit, mayo kamong mahihiling na tarpaulin, mayo kamong mahihiling na dawa ano pa man. Kang ako po nag-vice president, aram nindo, naginipit ang sakuyang budget, pero dai siya naging rason para mayo ako maginibo.
Good afternoon po. Ang question ko po is for Ma'am Leni. I'm Angela Averilla from the UNC School of Law. Ang hapot ko po, in connection po duman sa anti-red tagging ordinance, ano. Bako lang po kaya mga kahobenan, bako lang po mga student activists, student leaders, campus journalists ang nare-red tag. Kang yaon po kami sa City Youth, kang parte pa po ako kan City Youth officials, saro sa mga naging issue iyo ang pag-red tag sa mga magsasaka kang Sitio Balatungan. As in, ini po bako lang sa mga magsasaka, kundi pati din sa mga supporters kang mga progressive groups.
Ngunyan, kung ika po mahahalal bilang sunod na mayor kang Naga, paano ta po mas mapapakosog ang pag-implementar kang anti-red tagging ordinance sa syudad kang Naga?
Kadto igwa kitang inaapod na Zone of Peace. Nangyari iniyo in the early 1990s. Sakuya, kaipuhan ta tong buhayon ulit pero in the context of modern times na. At kadto kaya iba si issues, ngunyan iba man. Para sakuya, kaipuhan garo igwa baga kitang Peace Council na represented siya kang gabos na mga sektor na nagmamatter. Pag sinabi ko nagmamatter, nagmamatter sa peace and order. Di siya heavily militar, di siya heavily, heavily gobyerno. Dapat si mga progressive groups represented para ang pagdesisyon sa mga bagay-bagay sa kapagpasa ng polisiya, empowered si mga sektor na mag-contribute. Ang problema kaya ngunyan, igwang ordinansa pero dai maray ang pag-execute dahil dai nakaset up ning tultol si council.
Follow up lang po to that question. Paano po kapag ang nagre-red tag is mismong opisyal kang barangay? Or opisyal kang
Ayan, with more reason. 'Di ba? With more reason na dapat ayusin ng council. Na, halimbawa, ang nagre-red tag kaya ang mayor. Halimbawa, ako, ang mayor, ako ang magre-red tag. Dapat ang nasa council, empowered siya na pati ako pwede niyang i-penalize. Dapat ang composition kang council ang pinaka-ayuson para di siya natatakot sa mga authorities na i-call out. Tabay, may ordinansa, may penalties. Dawa, national law, igwa kita. Siguro mas maray ngani i-revisit si dating ordinance, baka mayo siyang ngipon. I-revisit man ang national law, papaano ta siya ilo-localize para may pangil siya, ma-implement siyang maayos. Pero para sakuya, ang pinakasusi kaya kayan, magkaigwa ng council na represented si gabos na progressives para may boses siya.
Ayan nga mga kabatang helmet. Dahil nga, oh,
Hoy, bakit may ketchup? Ano yan? Ba't may pula dyan?
saan?
May red oh.
Kasi nga eh, yung tanong nga kay VP Leni, dyan sa forum na yan ng mga mayor, sa mga kandidatong mayor sa Naga, at ng Vice Mayor.
O di nire-red tag din kita.
Teka lang!
May ketchup eh.
<laughs> Dahil nga yung nagtanong kay VP Leni, Videographer, about sa red tagging. Kung ano nga daw gagawin ni VP Leni para nga daw dito sa mga estudyante na nire-red tag kapag, di ba?
Na? Mm.
So, ayan nga, binigay nga na sagot ni VP Leni about dun sa mga nagre-red tag. At binigay pa kanyang example, Videographer, what if siya na mayor ang magre-red tag, dapat yung council may polisiya din para i-call out din si mayor at ano yung proseso, yung jurisdiction about doon.
Oh. Oh.
Kaya hindi pwede basta-basta doon na magre-red tag ka na lang.
Ah.
So, meron talagang batas dyan.
So, aalisin ang proteksyon ni Mayor?
Dapat, Videographer.
Kasi parang, wow, may shield.
Kasi diba, oo, at na-explain din dyan ni VP Leni na hindi porket mayor ka or nasa posisyon, di ba, pwede ka na lang, oh.
Ah. Ah, sige, ikaw, anong ganyan ka, ikaw, nga.
Kaya nga dapat daw pagtibayin ng council, Videographer, yung karapatan din.
Hmm.
Asan ba? Tanggalin mo nga. So, yan nga mga kabatang helmet.
Ayun nga. <laughs>
<laughs>
Taas-taas.
Ayan nga mga kabatang helmet. Nagkaroon din ng mga sagot yung mga ibang mga tumatakbong kandidato bilang mayor and vice mayor.
Hmm.
Pero nakakatuwa lang talaga na videographer. Kahit yung iba, ng mga salita nila or lingwahe nila, hindi ko talaga naiintindihan.
Hmm.
Pero maiintindihan mo at magigets mo talaga eh.
Oo, pilitin nating intindihin.
Oo. Tsaka meron naman pwede mag-translate sa atin, di ba?
Oo, 'di ba?
Pero ayan nga mga kabatang helmet, talagang maganda rin yung mga ganyang forum, mga Q&A, para nalalaman natin yung sinseridad nung kumakandidato.
Oo.
Ano ba talaga yung point of view niya? Para sa bayan ba yung ipinaglalaban niya o para sa bulsa?
Kung may alam ba talaga sila.
Yes, hindi yung kopya-kopya lang, di ba?
Kopya-kopya or saka na lang ba nila pag-iisipan 'yan?
Kapag nakaupo na sila.
Ay, bigyan ng jacket 'yan.
5,000!
Ano 5,000?
O, diba? O, ayun mga batang helmet. Kung gustuhan mo ang video na to mga batang helmet, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin. Ayan na, updated na tayo, updated na kayo sa mga ganap ni VP Leni.
Hmm. Mm.
Nagkaroon nga ng ganyang Q&A, videographer.
Oo, hindi hmm.
Maganda din yung mga sagot nila dyan. May mga katanungan din kasi, videographer, about sa jeepney modernization, political dynasty.
Mm. Oo.
Are you in favor of political dynasties? Are you in favor of political dynasties? <laughs> Alam na alam. <laughs> Okay? Unanimous?
Oo.
Lahat naman sila ayaw nila. Kaya ang ganda nung sagot doon na hindi sila payag for political dynasty.
Ah, questionable 'yan, yung gusto mo ng political dynasty?
Oh. Uy, may sumagot ng ganyan noong 2022 na ano, debate.
Hmm, oo.
Diba during the presidential debate ng 2022, merong oo daw, okay daw ang political dynasty.
Oh, 'di ba, umokey tapos naghanap ako, siyempre research tayo, 'di ba?
Talagang sa pamilya nga nila, ang dami ng tumakbo at tumatakbo, pati anak, pati asawa, pati kapatid.
Ay. Oh, 'di ba? Oh, 'di ba, family business 'te!
O, diba? Anak,
Ano kuya, boboto mo pa rin 'yan, may family business, ikaw nga wala kang family business.
para sa'yo ang laban na to.
Ang tuhod.
Diba? Kaya mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang buhok niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Comment nyo na kung ano masasabi niyo dyan.